Abay, malaki nga ang pinagbago ni James Harden ngayong off-season na talaga nga namang nakakagulat ang naging transformation niya. Well, may video clip na update nga patungkol sa lagay neto ni Harden nang dahil ngay on tour din itong si The Beard, kaya nga't na-reveal ang kanyang current status, ang kanyang current fit ngayong August nga sa off-season. And well, parang hindi nga magandang lagay neto ni The Beard ni James Harden. Silipin natin ang mga video.
哪一个是他？
就是大五那个，最边边那个橙色，橙色。
嗯，左边那个红鞋子那个，对吧？
Yeah, we're gonna try right after this.
Okay.
We gotta go somewhere?
Because it's ready.
No, right here, right here. We're gonna let you try right now.
Yeah.
Yeah, we're gonna let you try to put
Invite Bolong come back here again. And Bolong
I want to do all this dancing. I want to fade.
He want to play. He wants to play her.
Oh yeah.
And well, very noticeable at obvious na obvious naman na nag-gain nga ng significant weight etong ang si James Harden. Talagang lumaki etong si The Beard na I think ay hindi nga magandang balita para nga dito sa Los Angeles Clippers pati na rin sa kanilang mga fans. And well, we all know naman na kakasign lang neto ni James Harden ng 2 years na 80 plus million deal sa kanyang team na Clippers. At mukha ngang currently hindi niya sineseryoso ang kanyang off-season. Mukha ngang ginagawa ni James Harden ang gusto niyang gawin, eating whatever he likes. At ito, nag-gain tuloy ng weight ito ngang si James Harden. At nakakapag-worry nga rin ang dahil 2 months na nga lamang ay mag-uumpisa na ang NBA season at out of shape pa itong isa sa mga star player ng Los Angeles Clippers na kinakailangan nga nila para nga makapag-compete sila for a title. Kaya naman ngayon ay abangan nga natin ang susunod na update dito kay James Harden kung magtutuloy-tuloy ba itong pag-gain niya ng weight or ngayon nga'y magseseryoso na nga siya nang dahil onti na lamang ay mag-umpisa na muli ang NBA season. Anyways, speaking of update ay dito nga ang update naman kay Tyrese Haliburton nang dahil ngayon nga ay may video clip nga na siya hindi na ngayon naka-scooter kung hindi naglalakad na nga lamang, pero may brace pa rin naman ang kanyang injured foot at naka-crutches ito nga si Tyrese. And well, umattend itong si Tyrese Haliburton ng WWE, yung wrestling, at ginanap nga ito sa New York. At alam niyo naman na siguro ang nangyari, New York versus Pacers na itong nakaraang playoffs. Kaya naman nakatikim ng boost ito nga si Tyrese mula nga dito sa mga New York Knicks fans. Silipin din natin ang video clip na ito.
Two-time All-Star Tyrese Haliburton just underwent successful surgery for a torn Achilles tendon. Said he would not miss the opportunity to be here in the front row tonight.
Kahit nga nakatikim ng boost, ito nga si Tyrese Haliburton mula nga dito sa mga fans ay maganda nga makita na may improvement ang kanyang kalagayan. Na ngayon ay hindi na nga siya nakascooter na actually walking on his own, pero may kinakailangan pa rin namang support. Pero definitely, it's great to see na itong si Tyrese abay lumalabas na ng kanilang bahay, uma-attend ng mga ganitong klaseng event, meaning in good spirits talaga itong si Tyrese and on his way to recovery na.